Muling ilulunsad ng D S W D ang food stamp program sa Maynila ngayong araw. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Rise and shine, Ryan.
Tama ka dyan, Audrey. Halos tatlong buwan nga matapos ilunsad ang pilot run ng uh, Walang Gutom twenty twenty-three Food Stamp Program ng D S W D, muling magtitipon-tipon yung nasa limampung benepisyaryo dito sa isang covered court sa Tondo, Maynila. Bukod kasi, Audrey, sa pag-replenish ng kanilang Electronic Benefits Transfer or Transfer Card o E B T para sa buwan ng Setyembre, maaari na rin silang mamili sa pop-up store ng Kadiwa na bubuksan dito mamaya. Magkakaroon din, Audrey, ng seminar ang D S W D tungkol sa nutrisyon para sa, uh, sigurado na masusustansya ang mabibili ng mga benepisyaryo. Sa food stamp credit, hati na agad ang budget na tatlong libo para sa tatlong uri ng pagkain. Yung one thousand five hundred pesos ay nakalaan yan, Audrey, sa bigas, mais at tinapay. nine hundred pesos naman para sa karne gaya ng isda, manok at baboy. At six hundred pesos naman para sa gulay at prutas. Tatagay, Audrey, ng anim na buwan ang buwan ng ayuda mula sa food stamp program para sa pilot implementation nito. Magkakaroon naman ng assessment ang D S W D pagkatapos dito. Tinatayang nasa isang milyon na mahihirap na pamilya ang matutulungan ng Digital Food Stamp Program. Kabilang dyan, Audrey, yung mga mahihirap na mababa sa walong libong piso yung uh, kita kada buwan, buntis at ilang mga benepisyaryo ng four Ps. Nauna na ngang tiniyak, Audrey, na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at D S W D Secretary Rex Gatchalian na magtutuloy-tuloy ang programa, lalo't handang tumulong sa pagpopondo nito ang Asian Development Bank at World Food Program. Sa ngayon, Audrey, ay unti-unti pa lang nagsiset up. Nakikita nyo ngayon yung uh, pop-up store ng Kadiwa. So dyan uh, mamimili mamaya yung nasa limampung benepisyaryo ng programang ito ng D S W D. Samantala, Audrey, sa mga oras na ito, puntahan naman natin si Chi at Fee sa B F A R.
Maraming salamat, Ryan.